Yo, what's up mga paps? For today's video nga pala ay mag uh, aayos tayo nitong aking uh, T-post dahil uh, lumalaban na sa akin at uh, lumalagotok na dahil mabilis masira kapag ball race yung gamit. Dahil yung ball race ay kadalasan lang ginagamit yan sa bisikleta dahil wala siyang hub na kasama, ganyan lang. Tapos ilalagay mo lang yung bulitas at syempre pag nalubak ka, tanggal yung bearing. So ito yung isa rin sa mga cost ng aking uh, pagbilis na pag-angat dahil hindi na maganda yung lapat ng aking cone. Kaya mabuti na lang at bumili na ako ng aking sariling pang uh, tanggal ng ball race. At ang ginamit ko dito ngayon, suggested ng kaibigan natin na si Gawa Mo To, ay uh, knuckle bearing. Pang matagalan talagang performance yung aking knuckle bearing. Ito yung mga ginagamit sa tricycle na talagang pamprobinsya na five years ang inaab bago masira. Eh ngayon nakabili na ako ng uh, gamit, ako na mismo ang gagawa. Kaya ito yung manobela na to, nilagyan ko ng alambre para hindi bumagsak. At uh, napanood ko lang dun sa ibang mekaniko na ganyan ginagawa nila. Tingnan mo naman tong knuckle bearing na to, ang ganda ng lapat na ito pag nakabaon na dun sa T-post natin. Kaya ito yung pangibabaw, sinusukat ko dahil nailubog ko na yung uh, pangilalim natin. So ayan na mga paps yung aking setup ngayon. Ikakabit ko na lang yung mga tinanggal ko dyan. Kung gusto nyo mag-D I Y din, bumili lang kayo ng tools para kayo na rin ang gumawa at malaman nyo na mas maganda yung knuckle bearing kaysa sa ball race. Ito yung hindi isasuggest sa inyo kapag nagpagawa kayo sa shop. Kaya pag nagkayo na mismo mag-D I Y niyan, malalaman nyo mismo na mas maganda gamitin yung knuckle bearing kaysa sa ball race. Kaya bumili na rin kayo ng gamit kung may sarili kayong motor para tipid kayo sa maintenance at kayo na mismo ang patunay. Let's go!